Libra, naranasan mo na bang tumingin sa orasan at makita ang labing isa oras labing isa minuto at parang may biglang nagbago sa loob mo? Hindi iyon basta-basta lang. Isa yung bulong mula sa uniberso na nagsasabing, magsalita ka na. Dahil tuwing tumatama ang labing isa oras labing isa minuto, may lihim na pintuang bumubukas para lang sa'yo. At kapag sinabi mo ang tamang katotohanan sa mismong oras na yon, may gumagalaw. Ang mga nakabarang enerhiya ay nawawala. At ang matagal mo nang hinihintay, pera, kapayapaan, pag-ibig, unti-unting lumalapit sa'yo. Pero ito ang sikreto, gumagana lang ito kung totoo ang katotohanang binibigkas mo. Wala nang pagpapanggap. Wala nang pagtatago ng iyong tunay na pangangailangan. Libra, nakaayos na ang mga bituin, bukas na ang portal. At ang iyong tinig ang susi. Hindi lang ito basta video, ito ay isang banal na sandali para sa'yo. Kaya huwag kang mag-scroll palayo. Manatili ka. Dahil ang sasabihin mo pagkatapos nito pwedeng tuluyang baguhin ang iyong buhay. Maligayang pagdating, Libra. Hindi ka narito ng aksidente. Hindi mo lang basta-basta nakita ang mensaheng ito. Ikaw ay ginabayan ng isang puwersang mas mataas kaysa lohika. Isang sandali na tinatawag na labing isa oras labing isa minuto. Alam mo, ang mga Libra ay pinamumunuan ni Venus, ang planeta ng kagandahan, balanse, at katotohanan. Ikaw ay isang tagapaghanap ng kapayapaan, ngunit isa ring taong malalim ang pakiramdam kapag may mga bagay na hindi nakaayon. At kapag tumahimik ang mundo, kapag ang lahat ay tila magulo, doon nagpapakita ang uniberso ng senyales. Doon lumilitaw ang labing isa oras labing isa minuto. Sa kulturang Pilipino, ang mga palatandaan at ang tamang oras ay itinuturing na sagrado. Mula sa mga bulong na dasal sa hating gabi hanggang sa mga kandilang sinisindihan para sa swerte, may dalang enerhiya ang tamang timing. At para sa mga Libra, ang labing isa oras labing isa minuto ay hindi lang oras, ito ay mensahe. Tuwing tumatama ang labing isa oras labing isa minuto sa orasan, may kosmikong bintanang bumubukas para sa'yo. Ngunit hindi ito mananatiling bukas ng matagal. At hindi ito gagana kung hindi mo gagawin ang isang bagay. Kailangan mong sabihin ang iyong katotohanan. Hindi basta salita. Hindi tahimik na pagpapakumbaba. Hindi ang bersyon ng sarili mong nagpapasaya lang sa iba. Hindi. Ang katotohanang matagal ng kinikimkim ng kaluluwa mo ang kailangan ng marinig. Iyan ang susi para matanggap mo ang biyayang matagal nang nakalaan sa'yo. At ngayong araw, tutuklasin natin kung ano ang katotohanang iyon. At eksaktong ano ang dapat mong gawin kapag muli kang salubungin ng labing isa oras labing isa minuto. Bakit ang labing isa oras labing isa minuto ay kaakibat ng enerhiya ni Libra? Hindi basta-basta lumilitaw ang labing isa oras labing isa minuto sa buhay mo. Hindi ito simpleng numero, isa itong senyales, isang panginginig ng enerhiya, at para sa Libra isa itong salamin. Magsimula tayo sa numero mismo.
Sa numerolohiya, ang isa ay kumakatawan sa paglikha, bagong simula, at pagiging natatangi. Kapag inulit, labing isa oras labing isa minuto, ang enerhiyang ito ay lumalakas ng apat na beses. Nagiging itong pintuan sa pagitan ng pisikal na mundo at ng espiritual na dimensyon. Isang sandali kung kailan ang iyong mga iniisip, damdamin, at hangarin ay pinalalakas. Ngayon, pag-usapan natin ang Libra. Ikaw lang ang zodiac sign na may simbolong walang buhay, ang timbang. Ibig sabihin, ang misyon mo sa buhay ay balanse sa pagitan ng isip at damdamin, pagbibigay at pagtanggap, lohika at intuisyon. At alam mo ba? Ang labing isa oras labing isa minuto ay purong anyo ng balanse sa mundo ng mga numero. Dalawang peres. Dalawang panig. Magkabilang salamin. Parang ang timbangan na nasa loob mo. Kapag nakita mo ang labing isa oras labing isa minuto, hindi ka lang tinutulak ng universo, kausap ka nito sa wika mo. Sinasabi nito, Libra, ito na ang oras ng pag-ayos. Panahon na para piliin ang katotohanan. Marahil napansin mo na rin. Madalas lumitaw ang labing isa oras labing isa minuto kapag ikaw ay litong-lito, kailangang magdesisyon, o may pinagdadaanan. Dahil ito'y dumarating kapag ikaw ay bahagyang nawawala sa balance, upang ibalik ka sa tamang daloy. At narito ang mas malalim na bahagi. Para sa Libra, hindi kaguluhan ang tunay na panganib kundi ang pekeng kapayapaan. May mga pagkakataon na panatag ang iyong kilos sa labas, pero sumisigaw na ang kaluluwa mo sa loob. Hindi iyon balance. Iyon ay pag-iwas. Ngunit kapag lumitaw ang labing isa oras labing isa minuto, ito ay parang alarm clock ng iyong kaluluwa. Pinaalalahanan ka, itigil mo na ang pagkompromiso sa sarili mo para lang mapasaya ang iba. Ito'y paalala na ang tunay na kapayapaan ay nagsisimula sa katapatan. Sa mga kaugaliang enerhiya ng mga Pilipino, gaya ng hilot o ang dasal sa tamang oras, may mga sandaling itinuturing na sagrado kung kailan kakaiba ang daloy ng enerhiya. Isa ang labing isa oras labing isa minuto sa mga sandaling ito para sa iyo, Libra. Ito ang oras na mas makapangyarihan ang iyong salita, mas malakas ang dating ng iyong iniisip, at mas mabilis mong naapektuhan ang landas ng iyong kapalaran. Kaya't ang labing isa oras labing isa minuto ay hindi lang maswerteng numero para sa iyo, isa itong espiritual na reset button. At ngayong nauunawaan mo na ang kahulugan nito, ang susunod na hakbang ay gamitin ang tunay na kapangyarihan ng iyong salita sa tuwing sasapit ang oras na ito. Dahil ang iyong binibigkas sa labing isa oras labing isa minuto ay umaalingawngaw lagpas pa sa iyong inaakala. Magsalita sa labing isa oras labing isa minuto, iba ang pakikinig ng universo. May oras para sa katahimikan. At may mga pagkakataong ang katahimikan ay nagiging delikado dahil hinaharangan nito ang daloy ng iyong enerhiya. Para sa mga Libra, ang katahimikang ito ay unti-unting naiipon hanggang sa may pumutok sa loob.
Ngunit kapag lumitaw ang labing isa oras labing isa minuto, nagbabago ang mga patakaran ng uniberso. Ito ang sandali na kailangan mong magsalita at magsalita ng may layunin. Bakit? Dahil sa labing isa oras labing isa minuto, ang iyong boses ay hindi basta tunog, ito ay enerhiya. At ang enerhiya, kapag pinakawalan sa tamang frequency, ay nagiging paglikha. Narito ang hindi alam ng karamihan. Bawat salitang iyong binibigkas ay may taglay na vibration o kodigo ng enerhiya. May mga salitang nagtataas ng daloy. May mga salitang humahadlang sa'yo. Ngunit kapag nagsalita ka sa labing isa oras labing isa minuto, ang iyong mga salita ay naitatala sa enerhiyang bumabalot sa paligid mo. Parang sinasabi ng uniberso, nakikinig ako ngayon. Maging malinaw. Maging totoo. At para sa'yo, Libra, ang kalinawan ay lahat. Napakarami mong sandaling tiniis ang tunay mong iniisip para lang mapanatili ang kapayapaan. Pero ang kapayapaang walang katotohanan ay hindi tunay na kapayapaan, isa lamang itong katahimikang may magandang maskara. Ngayon, isipin mo ito. Eksaktong alas negatibo labing isa, labing isa ng umaga o gabi, huminto ka sa ginagawa mo. Huminga ka ng malalim. Ilagay mo ang iyong kamay sa dibdib mo. At sabihin mo, ito ang totoo kong nais. Ito ang tunay kong sarili. Nararamdaman mo ba kung gaano kalakas ang sandaling iyon? Sa kulturang Pilipino, malalim ang paniniwala sa oras ng grasya, mga sandaling pinaniniwalaang mas dinirinig ang mga dasal. Marami ang naniniwalang tatlo oras iya ay sagrado. Ngunit ang labing isa oras labing isa minuto ay kakaiba, hindi ito nakabase sa relihiyon. Ito ay tungkol sa pagkakaayon ng enerhiya. Ito ay tungkol sa pagbubukas ng iyong katotohanan at pagpapaalpas nito sa mundo. Kaya ano ang nangyayari kapag sinabi mo ang iyong katotohanan sa labing isa oras labing isa minuto? Ipinapadala mo sa uniberso ang malinaw na mensahe, handa na ako. Pinakakawalan mo ang bigat na matagal mo nang dalang tahimik. Binibigyan mo ng pahintulot ang bagong enerhiya na pumasok sa buhay mo. Hindi ito mahika. Ito ay alignment. Ito ay espiritual na siyensya ng pagsasalita gamit ang tamang oras, katotohanan, at vibration. Tandaan ito. Ang mga salitang binigkas sa labing isa oras labing isa minuto ay mas malayo ang nararating. Ang mga salitang binigkas sa labing isa oras labing isa minuto ay bumabalik na may kasagutan. Ang mga salitang binigkas sa labing isa oras labing isa minuto ay hindi lang naririnig, ito ay iginagalang. Kaya sa susunod na makita mong lumitaw ang sagradong numerong iyon sa iyong telepono, huwag ka lang basta humiling. Magpahayag ka. Dahil ang uniberso ay hindi tumutugon sa katahimikan. Tumutugon ito sa kalinawan. Ang isang katotohanang kailangang banggitin ni Libra. Ngayong alam mo na kung gaano kapangyarihan ang hatid ng labing isa oras labing isa minuto at kung gaano kabigat ang halaga ng iyong mga salita.
Mas palalalimin pa natin. Dahil may isang partikular na katotohanan na iniiwasan mong harapin, Libra. Isang katotohanang matagal nang binubulong sa iyo ng iyong kalooban, pero patuloy mong itinatago para lang mapanatiling maayos ang lahat. Ikaw ang tanda ng balanse, ng katarungan, ng harmonya. Pero minsan, ang balanse ay nagiging kulungan. Nagbibigay ka. Nagpaparaya. Sinasabi mong ayos lang kahit hindi naman. Ipinaprioridad mo ang iba kahit ang kaluluwa mo ay sumisigaw ng espasyo. Kaya ito ang totoo mong kailangan mong sabihin, Libra. Hindi ko na kayang paliitin ang sarili ko para lang maging komportable ang iba. Basahin mo ulit. Ito ang katotohanang kailangan mong bigkasin sa labing isa oras labing isa minuto. Dahil sa sandaling sabihin mo ito, pinapakawalan mo ang bara na matagal nang humaharang sa'yo, pera, kalusugan, pag-ibig, kalinawan. Pinapakawalan mo ang enerhiya ng people-pleasing. Pinapalaya mo ang takot na hindi ka maintindihan. Libra, hindi ka isinilang para lang lumikha ng kapayapaan para sa iba. Isinilang ka para mamuhay ng may kapayapaan sa sarili muna. Narito ang madalas mangyari sa'yo. Ngumingiti ka kahit may tensyon. Bitbit mo ang emosyonal na bigat ng tahimik. Iniiwasan mo ang komprontasyon kahit sarili mong katotohanan ang nawawala. Binigay mo ang lahat pero bihira mong maramdaman ang ganap na pagtanggap. At ngayon, sinasabi ng uniberso, tama na. Dahil ang balanse ay hindi lang tungkol sa pagpapanatili ng timbang. Ang balanse ay pagsasalita rin kapag hindi na patas ang pakiramdam. Ito ang iyong sagradong sandali. Kapag muling lumitaw ang labing isa oras labing isa minuto, huwag mo itong sayangin sa mababaw na kahilingan. Huwag ka lang basta magsabi ng gusto ko ng kasaganaan. Sa halip, banggitin mo ang ugat ng iyong pagkaantala. Tinatago ko ang tunay kong nais. Nagkukunwari akong hindi ito masakit. Kailangan ko ng espasyo para maging buo kong sarili. Ito ang mga katotohanang yumanig sa enerhiya. Ito ang mga salitang ginagalaw ang uniberso. At sa sandaling sabihin mo ang mga ito, may kakaibang mangyayari. Parang may biglang gumaan. Ang tensyon sa dibdib mo'y unti-unting luluwag. Tatahimik ang isip mo. At sa mga susunod na araw, baka makakita ka ng mga palatandaan. Tawag na matagal mo nang hinihintay. Solusyon sa problemang matagal nang nakabara. Isang biglaang linaw ng isipan. Dahil ang enerhiya ay sumusunod sa katapatan. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, ito ay tinatawag na pagpapakawala, ang kusang pagbitiw sa mga bagay na hindi na nakakatulong. At ang bibitawan mo ngayon ay ang maskara. Ang maskarang ayos lang ako. Ang maskarang wala akong pakialam. Ang maskarang kikaya ko naman mag-isa. Libra, hindi ka nag-iisa. Pero kailangan mo munang huwag itago ang sarili mo sa sarili mo. Ito ang susi mo. At ang labing isa oras labing isa minuto ang iyong oras. Sabihin mo ito. Angkinin mo ito.
Tanggapin ang biyayang matagal nang naghihintay sa'yo. Tatlo bagay na gawin kapag lumitaw ang labing isa oras labing isa minuto. Kapag nakita mo ang labing isa oras labing isa minuto, hindi ito basta swerte o tsamba. Hindi ito simpleng numero, isa itong pintuan. At kapag bumukas ang pintuang iyon, may ilang segundo ka lang para tahakin ito ng may kamalayan. Pero karamihan sa mga tao, hindi nila nasasamantala ang sandaling iyon. Na-excite sila, kinukuhanan ng screenshot, humihiling at pagkatapos, wala namang nangyari. Bakit? Dahil hindi nila alam kung ano ang tamang gawin kapag lumitaw ang labing isa oras labing isa minuto. Pero ikaw, Libra, malapit nang matutunan ang isang makapangyarihang tatlo hakbang na ritual. Simple lang ang mga hakbang na ito. Pero kapag ginawa ng may puso, agad nitong babaguhin ang enerhiya mo. Hakbang isa, huminto at huminga. Sa mismong sandaling makita mo ang labing isa oras labing isa minuto, huminto. Kahit nasa gitna ka ng isang gawain. Tingnan ang numero. Pumikit. At huminga malalim at dahan-dahan. Inhale ng apat na segundo. Hold ng apat na segundo. Exhale ng apat na segundo. Ulitin ng tatlong beses. Ito ay isang mensahe sa iyong katawan at kaluluwa. Narito ako. Nakikinig ako. Bakit ito makapangyarihan? Sa kulturang espiritual ng Pilipino, ang pagiging present sa sarili ay unang hakbang para tumanggap ng biyaya. Hindi ka makakalikha mula sa kaguluhan. Makakatanggap ka lang kapag tahimik at bukas ang iyong kaluluwa. Hakbang dalawa, sabihin ang katotohanang nasa loob mo. Ngayong kalmado ka na. Sabihin mo ang kailangang masabi. Malakas. O pabulong kung kinakailangan. Ang mahalaga, sabihin mo ito. Mga halimbawa. Karapat-dapat akong mapakinggan. Hindi ko na dadalhin ang hindi sa akin. Pinipili ko ang kapayapaang kasama rin ako, hindi lang ang iba. Bakit ito mahalaga? Dahil ang iyong throat chakra ay ang enerhiyang daanan patungo sa pagpapakita ng mga biyaya. Kapag ito'y barado ng katahimikan, guilt, o pag-aalinlangan, naantala ang biyaya. Sa labing isa oras labing isa minuto, pinalalakas ang enerhiya. Nagiging alon ang mga salita. At kung tapat kang magsasalita, ang mga alon na ito ang kikilos sa iyong buhay. Sa sinaunang panalangin Pilipino, madalas sinasabi, "Wika mo'y dasal." Kaya't sabihin mo ang kailangang ilabas ng iyong kaluluwa. Hakbang tatlo, ilarawan na tinanggap mo na ito. Pagkatapos mong magsalita, pumikit muli. At ngayong oras, imahinasyon naman ang gumagana. Kung ang sinabi mo ay may kinalaman sa kapayapaan, isipin mong nakangiti ka, payapa, napapaligiran ng mga taong sumusuporta sa iyo. Kung tungkol ito sa pera o oportunidad, isipin mong may natanggap kang mensahe, bumukas ang pinto, o may bank notification na kumikislap.
Mas mabilis gumalaw ang uniberso kapag hindi mo lang sinabi kundi nakita mo rin ito. Sa mga gawin ng Pilipino gaya ng interpretasyon ng panaginip o dasal sa hangin, mahalaga ang visualization para dalhin sa realidad ang hinihiling. Kaya sa tuwing magnegatibo labing isa, labing isa, huwag ka lang magsalita. Tumingin. Damhin. Maniwala. Bonus tip, magtago ng labing isa oras labing isa minuto journal. Tuwing makita mo ang labing isa oras labing isa minuto, isulat ang saan ka naroroon? Ano ang iniisip mo? Anong katotohanan ang sinabi mo? Ano ang na-visualize mo? Makikita mo may pattern. At isang araw, buksan mo ang journal na iyon at sabihin, lahat ng isinulat ko natupad. Ano ang mga pagbabagong maaaring asahan? Kaya nakita mo na ang labing isa oras labing isa minuto. Huminto ka. Sinabi mo ang totoo mong nararamdaman. Inilarawan mo kung ano ang handa mong tanggapin. Ngayon ang tanong, ano ang susunod na mangyayari? Karamihan sa mga tao, inaakala na ang pagbabago ay parang kidlat. Mabilis. Maingay. Dramatic. Pero ang tunay na espiritual na pagbabago, lalo na para sa mga Libra, ay parang pagsikat ng araw. Tahimik itong nagsisimula pero kayang liwanagan ang lahat. Narito ang mga pagbabago na maaari mong asahan kapag palagian mong ginagawa ang labing isa oras labing isa minuto ritual. Isa, emosyonal na kalinawan. Naranasan mo na bang mabigatan kahit hindi mo alam kung bakit? Parang may pasan ka pero hindi mo makita. Kapag nagsimula kang magsalita ng totoo tuwing labing isa oras labing isa minuto, unti-unting gumagaan ang pakiramdam. Luminaw ang isip mo. Hindi mo na kailangang isipin ng paulit-ulit ang bawat desisyon. Hindi mo na kailangang humingi ng opinyon mula sa lima mong kaibigan, nagtitiwala ka na ulit sa sarili mong boses. Ang kalinawang ito ang magtutulak sa iyo para gumawa ng mas mabubuting desisyon. At ang mabubuting desisyon nagdadala ng magagandang resulta. Dalawa, madalas ang mga senyales o synchronicities. Bigla na lang parang nakikipaglaro sa iyo ang buhay. Makikita mo ang mga numerong inuulit-ulit, hindi lang labing isa oras labing isa minuto. May maririnig kang nagsabi ng mismong iniisip mo. O may solusyong biglang dumarating kahit hindi mo inaasahan. Ito ang tinatawag na alignment. At kapag naka-align na ang isang Libra, nagiging makapangyarihang magnet ito ng mga senyales, palatandaan, at tamang timing. Sa paniniwalang espiritual ng Pilipino, ito ay tinatawag na tugon ng kalikasan, isang sagot mula sa mismong kalikasan. Kapag kumilos ka ng tapat, gagalaw ang mundo kasama mo. Tatlo, nagbabago ang mga tao at oportunidad sa paligid mo. Ito ang hindi inaasahan ng karamihan. Kapag nagbago ang enerhiya mo, tutugon din ang mga tao sa paligid mo. May mga lalayo. May mga lalapit.
At ayos lang iyon. Bahagi ito ng energetic cleansing. Mapapansin mo rin ang mga bagong oportunidad na lumalapit. Job offer. Imbitasyon. Pagkakataong makipag-collaborate. O kahit perang bigla na lang dumarating. Hindi ito ang ganti sa ginawa mo, kundi natural na tugon sa bago mong dalas. Sa oras na tumigil kang magpanggap, titigil din ang universo sa pag-antala. Apat, mas buo at mas totoo ang pakiramdam mo. Ito ang mahirap ipaliwanag dahil ito'y pakiramdam. Gigising ka na mas magaan. Titigil kang humingi ng tawad sa pagiging emosyonal, tahimik o masyadong malalim. Hindi mo napipigilan ang sarili mo. At sa paggawa mo nito, mas nagiging magnetic ka. Mas ikaw. Libra, kapag sinabi mo ang katotohanan mo, nagiging hindi matanggihan ang enerhiya mo. At ang mundo hindi makakaiwas na tumugon. Ang tunay na pagbabago ay nagsisimula sa loob. Huwag mong asahang lahat ng pagbabago ay makikita sa labas. Ang pinakamakapangyarihang transformasyon ay nasa loob. Mas lalakas ang loob mo. Mas magiging matatag ka. Mas hindi ka matatakot na magbitaw. Dahil ngayon, alam mo na. Hindi ka lang basta humihiling. Ina-activate mo ang sarili mo. At kapag na-activate ka na, wala nang mananatiling pareho. Ritual ng labing isa oras labing isa minuto manifestation ni Libra. Ngayong nauunawaan mo na ang kapangyarihan sa likod ng labing isa oras labing isa minuto, panahon na para pagdugtong-dugtungin ang lahat. Ang mga Libra ay hindi lang nangangailangan ng ideya, kailangan nila ng ritual na may balanse, kagandahan, at katotohanan. Ito ang iyong pang-araw-araw na labing isa oras labing isa minuto manifestation practice, partikular na idinisenyo para sa iyong enerhiya. Simple. Nakatuon. Malalim. Hakbang isa, ihanda ang iyong enerhiya. Bago tumama ang labing isa oras labing isa minuto, yen man o is, maglaan ng dalawa minuto para maghanda ng espasyo. Hindi kailangang perpekto. Basta't may layunin. Magsindi ng kandila o umupo malapit sa bintana. Ilagay sa silent ang iyong telepono. Huminga ng malalim ng tatlong beses upang tumahimik ang isip. Ito ay mensahe sa universo. Papasok ako sa sagradong sandali. Sa mga kaugaliang Pilipino, ang paghahanda ng espasyo, kahit sa pamamagitan ng pagsisindi ng insenso o paghuhugas ng kamay, ay anyo ng paggalang sa espiritu. Ito ay tinatawag na energetic hygiene. Hakbang dalawa, sabihin ang katotohanang iniiwasan mo. Ngayon, tingnan ang orasan. Kapag eksaktong labing isa oras labing isa minuto na, magsalita. Hindi kung ano ang magandang pakinggan. Hindi kung ano ang ikalulugod ng iba. Sabihin mo ang matagal mo nang ikinukubli sa dibdib. Maaari kang magsimula sa pangungusap na ito. Ang katotohanang kailangan kong sabihin ngayon ay, hayaan mong dumaloy ito, malaya. Maaaring ito ay tungkol sa pera. Isang relasyon. Isang bagay na kailangan mong bitawan.
Sabihin mo. Pakawalan mo sa hangin. Kahit pabulong, basta't may damdamin, kayang baguhin nito ang iyong vibration. Hakbang tatlo, ihayag ang pagtanggap. Pagkatapos mong magsabi ng katotohanan, ipahayag mo kung ano ang handa mo nang tanggapin. Gamitin ang mga paninindigang ito. Pinapayagan ko na ang sarili kong tumanggap ng may kagaanan, biyaya, at kapayapaan. Hindi ko na hinaharangan ang mga bagay na para sa akin. Ako'y nagsasalita, tumatanggap at umaayon. Ulitin ang tatlong beses. Sa paniniwalang Pilipino, ang tatlong ulit sa panalangin ay nagpapalakas ng enerhiya at koneksyon sa diwa. Hakbang apat, ilarawan ang sandali ng pagtanggap. Pumikit. Isipin mong nangyayari na ito. Kung humiling ka ng kagalingan, isipin mong muli kang tumatawa. Kung ito ay kasaganaan, isipin mong may perang dumarating ng walang stress. Kung kaliwanagan ang hiling, isipin mong nagigising kang magaan ang loob. Damdamin ito na para bang sayo na talaga ito. Makapangyarihan ang hakbang na ito dahil ang isipan ay hindi naiiba sa imahinasyon at katotohanan, kaya't inihahanda nito ang katawan at kaluluwa sa kung anong darating. Opsyonal na hakbang, isulat ito. Maghanda ng isang kwaderno na pinamagatang Libras labing isa oras labing isa minuto Journal. Isulat doon ang katotohanang sinabi mo, ang hiningi mong tanggapin, kung ano ang naramdaman mo pagkatapos. Ito ang magiging energy map mo, pruweba ng iyong pag-unlad. At paglipas ng ilang linggo, sa pagbuklat mo ng journal, masasabi mong, lahat ng itinanim ko nagsimula ng mamulaklak. Panghuling paalala. Ang ritual na ito ay hindi isang one-time magic trick. Ito ay isang pang-araw-araw na practice ng alignment. Bawat labing isa oras labing isa minuto ay isang regalo, huwag mo itong sayangin. Hindi mo kailangan gawin itong perpekto. Ang kailangan mo lang ay gawin ito ng tapat. Dahil Libra, kapag pinagsama mo ang katotohanan panandang pandagdag tamang oras panandang pandagdag enerhiya, wala nang makapipigil sa'yo. Pangwakas na mensahe, Libra, handa ka na ngayon. Libra, huminga ka ng malalim. Dumaan ka ngayon sa isang sagradong paglalakbay. Hindi ito uso. Hindi lang ito numero. Ito ay paalala na ikaw ay makapangyarihan lampas sa iyong inaakala kapag nabubuhay ka sa sarili mong katotohanan. Palagi mong ginustong ikaw ang tagapagdala ng harmonya. Ikaw ang tagapamagitan, ang nagpapasaya sa lahat. Pero ngayon ikaw naman ang nasa gitna. Ikaw ang dapat magsalita. Ikaw ang dapat tumanggap. Ikaw ang dapat marinig. Tama na ang pagliit. Tama na ang paghihintay. Tama na ang pananatili sa espiritual na waiting room. Sa mismong sandali na tumama ang labing isa oras labing isa minuto sa orasan, ibinubukas ng uniberso ang mga palad nito sa iyo. At ngayon, alam mo na kung anong gagawin sa sandaling iyon. Alam mo kung paano huminga papasok sa presensya. Alam mo kung paano magsalita ng walang takot.
Alam mo na kung paano sabihin, "Handa na akong tumanggap. Hindi ko na haharangan ang mga biyayang para sa akin." Libra, ang oras mo ay ngayon. Ang tunay na balanse ay nagsisimula sa sarili mo. Ang kapayapaan ay kailangang isama ang sarili mong pangangailangan. At ang iyong mga manifestasyon ay dapat magsimula sa iyong tinig. Sa paniniwalang Pilipino, may kasabihan: Kung ano ang sinasabi ng puso mo, sundin mo. The universe is listening. Bukas ang portal. At ang tanging kailangan ay ang pagsabi mo ng totoo sa tamang oras. Ang oras na iyon ay labing isa oras labing isa minuto. Ang katotohanang iyon ay iyo lang maaaring bigkasin. At ang matatanggap mo pagkatapos ay iayon sa pinakamataas mong sarili. Kaya sa susunod na makita mo ang labing isa oras labing isa minuto, huwag ka lang ngumiti. Angkinin mo. Sabihin mo. At panoorin mong magbago ang iyong buhay. Libra. Hindi ka lang handa. Ikaw ay pinili.